Napasok sa mundo ng pagkabulok, mabilis na umikot ang Agile ang Kidlat upang lumipad pabalik sa bundok ng Agile ang Kidlat. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ito sinundan ni Lin Moyu. Ginamit niya ang kanyang mga pakpak ng kidlat at naabutan ang Agile ang Kidlat sa halos isang iglap. Dahil sa epekto ng sumpa, ang bilis ng Agile ang Kidlat ay hindi makasabay kay Lin Moyu. Lumapag si Lin Moyu sa likod nito. Halos 100 kalansay na mandirigmang berserker ang lumitaw. Ang kanilang mga martilyo ay nagliliwanag ng pula habang ginagamit ang kakayahang mabangis na pambobomba. Nagdudulot ito ng pinsala katumbas ng 500% ng sariling lakas sa target. Ang cooldown ay 10 minuto. Sa tatlong uri ng kalansay sa lehiyon ng mga patay, kung pag-uusapan ang biglaang lakas ng pagsabog, ang kalansay na mandirigmang berserker ang nangunguna. Sa isang hampas lamang, bumagsak ang Agile ang Kidlat mula sa langit. Pinatay ang Agile ang Kidlat. Karanasan dagdag 4,900,000, nakuha, punyal na kidlat. Nakuha, basag na kristal ng kidlat X2. Punyal na kidlat sandatang antas platinum lahat ng katangian dagdag 1200 mga kakayahang pang-asesino dagdag 60% kakayahan, saksak ng kidlat, saksak ng kidlat, nagdudulot ng pinsalang elementong kidlat katumbas ng sariling lakas ng kalaban. Bawat 3 segundo, lumilikha ng epekto ng pagkaparalisa sa loob ng 30 segundo. Cooldown, 5 minuto. Bahagyang natigilan si Lin Moyu. Sa pagkakataong ito, dalawang piraso lamang ng basag na kristal ng kidlat ang nahulog, kalahati lang ng nakuha niya dati. Bukod dito, isang item lang ang nahulog. May kaunting pagtataka sa mga mata ni Lin Moyu. Dahil ba masyado ko siyang mabilis na napatay? Karaniwan, ang Agile ang Kidlat ay babalik muna sa bundok ng Agile ang Kidlat upang magpagaling bago mamatay. Kailangan niyang talunin ito ng dalawang beses para tunay na malampasan ang yugto. Ngunit ngayon, hindi niya binigyan ng pagkakataon ng Agile ang Kidlat na bumalik para magpagaling, kaya nabawasan din ang mga gantimpalang nakuha. Bukod sa posibilidad na ito, maaari ring sabihin na ang mga item na nahuhulog mula sa Agile ang Kidlat ay random, maaaring 2 hanggang 4 na piraso. Nag-isip sandali si Lin Moyu at umalis sa piitan. Matapos gamitin ang cooldown reset, pumasok siyang muli. Sa pagkakataong ito, hindi niya agad pinatay ang Agile ang Kidlat, hinayaan niya itong bumalik para magpagaling bago niya ito pinatay sa ikalawang pagkakataon. Tulad ng inaasahan, mas maraming item ang nahulog ngayon. Ang basag na kristal ng kidlat ay naging 4 na piraso. Mukhang hindi nga pwedeng masyadong mabilis. Paulit-ulit niya itong ginawa ng ilang beses pa. Hangga't sinusunod niya ang mekanismo ng piitan, ang Agile ang Kidlat ay palaging maghuhulog ng 4 na basag na kristal ng elemento.
Matapos ang isang ikot, makakakuha siya ng isang buong kristal ng kidlat. Kasama ang pag-upgrade ng piitan, natapos niya ito ng 6 na beses sa loob lamang ng maikling 2 oras. Bumantong hininga si Lin Moyu habang tinitingnan ang dalawang bato ng Diyos ng elemento sa kanyang kamay. Sa wakas, napagsama-sama na niya ang mga kristal mula sa 5 dakilang piitan ng elemento dito. Hindi lang iyon, nagsama rin siya ng iba pang mga kristal ng elemento. Bato ng Diyos ng elemento, pinagsama-samang liwanag, kadiliman, hangin, kuryente. Maaaring magpataas ng 30% tsansa na magtagumpay sa pag-angat ng klase kapag ginamit sa ikatlong pagbabago ng klase. Ang dalawang bato ng Diyos ng elemento ay bahagyang magkaiba. Kulang sila ng elemento ng lason, kaya medyo iba ang epekto. Hindi ko alam kung kailan ulit lilito ang dakilang dragon na lupa. Kung magkakaroon ng pagkakataon, makakakuha pa sana ako ng isang kristal ng matinding lason, o kaya'y maghanap ng ibang boss na naghuhulog nito, naisip ni Lin Moyu. Ang ganitong bagay ay swertihan lang. Matapos itago ang bato ng Diyos ng elemento, umalis si Lin Moyu sa piitan. Sapat na ang kanyang naipon. Ngayon, mayroon siyang 4 na kristal ng kidlat. Bukod dito, mayroon pa siyang sobrang kristal ng apoy, kristal ng lupa, kristal ng liwanag, kristal ng tubig, at kristal ng buhawi. Kung gugustuhin niya, makakagawa siya ng bagong bato ng Diyos ng elemento anumang oras. Sa loob ng palasyo ng imperyo, magkasabay na naglalakad sina Dongfang Jiao at Lin Moyu. Dinala ni Dongfang Jiao si Lin Moyu sa pormasayo ng teleportasyon na saksihan niya mismo kung paano natapos ni Lin Moyu ang piitan para sa pag-angat ng lebel sa loob lamang ng wala pang 2 oras. Bukod dito, inulit-ulit pa niya ito ng 6 na beses at nakakuha ng maraming kristal ng elemento. Nagtanong si Dongfang Jiao, saan ka susunod na pupunta? Nag-isip sandali si Lin Moyu. Siguro mananatili muna ako sa bulwagan ng piitan ng ilang panahon. Naiintindihan ni Dongfang Jiao ang iniisip ni Lin Moyu. Sa lakas ng iyong klase, hangga't tumataas ang level mo, magiging napakatindi ng kakayahan mong lumaban. Katatapos lang ni Lin Moyu ng kanyang ikalawang pagbabago ng klase, ngunit nararamdaman na ni Dongfang Jiao na kayanan niyang makipagsabayan sa maraming nasa tuktok na propesyonal na nasa level 70. Kapag umabot si Lin Moyu sa level 50 o kahit 60 at natutunan ang mga bagong kakayahan, malamang ay mas lalakas pa siya. Ang paghamon sa mas mataas na level ay walang kahirap-hirap para sa kanya. Naglakad silang dalawa papunta sa pormasayo ng teleportasyon. Nakangiting sinabi ni Dongfang Jiao, kung kakailanganin ko ulit ang tulong mo, paano kita makokontak?
Nag-isip sandali si Lin Moyu. Itinaas niya ang kanyang pulso at idinagdag ang isa't isa bilang kaibigan sa kanilang mga komunikador. Sa ganitong paraan, hangga't wala siya sa larangan ng pinagmulan o sa walang hanggang larangan, makokontak siya ni Dongfang Jiao. Kahit nasa loob siya ng piitan, maaaring mag-iwan ng mensahe si Dongfang Jiao, at matatanggap niya ito pagkatapos niyang lumabas. Sa panahong iyon, huwag kang tatanggi ha? Masiglang ngumiti si Dongfang Jiao. May utang na loob pa si Lin Moyu kay Dongfang Li, kaya natural na hindi siya tatanggi. Kung kaya kong tumulong, tiyak na tutulong ako. Hindi nila namamalayan, bahagyang gumanda ang relasyon nilang dalawa. Mula sa purong transaksyonal na relasyon, naging magkaibigan sila. Matapos marinig ang sagot ni Lin Moyu, mas lalong sumaya ang ngiti ni Dongfang Jiao. Pinaandar ni Dongfang Jiao ang pormasayo ng teleportasyon. Ang kanyang mga kamay ay gumawa ng sunod-sunod na mga selyo. Pagkatapos, sabay silang naglaho sa pormasayo ng teleportasyon. Ang imahe habang nagte-teleport ay puno ng kulay. Biglang nakaramdam ng kaba si Lin Moyu. Maya-maya lang, naramdaman din ni Dongfang Jiao na may mali. Agad na nanigas ang buong katawan niya. Tumingin siya kay Lin Moyu at nakita ang pag-iingat sa mga mata nito. Mula sa loob ng palasyo hanggang sa labas, ang teleportasyon ay dapat tumagal lamang ng 2 segundo. Ngunit sila ay nag-teleport ng 5 minuto bago lumapag. Sa bilis ng pormasayo ng teleportasyon, ang ganito kahabang oras ng paglalakbay ay nangangahulugang nalagpasan na nila ang teritoryo ng Imperyo ng Banal na Siya. Isang malamig na hangin na may amoy ng pagkabulok ang sumalubong sa kanilang mga ilong. Agad na nataranta si Dongfang Jiao at sumigaw sa gulat, mundo ng pagkabulok? Bakit tayo napunta sa mundo ng pagkabulok? Nakita rin ni Lin Moyu ang isang nabubulok na bangkay na tumatakbo papalapit sa kanila. Itinurong niya ang kanyang daliri, at biglang lumitaw ang puting liwanag pangil ng buto. 2,000 mapuputing pangil ang lumipad at dinurog ang nabubulok na bangkay na sumusugod. Ang katawan nitong sira-sira na ay tuluyang sumabog doon mismo. Mahinahon na nagtanong si Lin Moyu, paano tayo napunta rito? Halatang natataranta si Dongfang Jiao sa sandaling ito. Hindi ko rin alam. Bahagyang umubo si Lin Moyu. Huwag kang mataranta. Mag-isip kang mabuti. Una, sabihin mo sa akin, anong klaseng lugar ang mundo ng pagkabulok? Nandito na rin lang sila, hindi na kailangang isipin kung paano sila napunta rito. Ang unang kailangang gawin ay alamin kung ano talaga ang mundo ng pagkabulok. Dalawa pang nabubulok na bangkay ang sumugod, mas mabilis kaysa sa nauna. Sa pagkakataong ito, mas malinaw na nakita ni Lin Moyu.
Ang mga nabubulok na bangkay na sumusugod ay may anyong malapit sa tao. Ang buong katawan nila ay bulok na at halos hindi na makilala, puno ng mga butas. Kung ordinaryong tao ito, matagal nang patay. Ngunit hindi sila namamatay, at sumusugod pa sila na may kasamang paos na ungol, mabilis ang kilos. Muling ginamit ang pangil ng buto, pinasabog ang dalawang nabubulok na bangkay. Ngunit hindi pa rin sila namatay. Kahit ulo na lang ang natira, naroon pa rin sila, nakabuka ang bibig at walang tigil na umuungol. Napakabaho ng amoy ng pagkabulok. Kumunat ang noo ni Lin Moyu at tumingin kay Dongfang Jiao. Dali-daling sinabi ni Dongfang Jiao, ito ang mundo ng pagkabulok. Hindi ko alam kung bakit tayo napunta rito. Pinutol siya ni Lin Moyu. Alam kong ito ang mundo ng pagkabulok. Kumalma ka at magpaliwanag ng maayos. Sinubukang kumalma ni Dongfang Jiao, ngunit ang nanginginig niyang katawan ay nagpapakita ng kanyang kaba. Binalewala niya ang mabahong amoy at huminga ng malalim. Ang mundo ng pagkabulok ay isang sinaunang maliit na mundo. Matagal na panahon na ang nakalipas, isang malagim na digmaan ang sumiklab dito. Nawasak ng digmaan ang mundong ito. Noong panahong iyon, may gumamit ng isang nakakatakot na kakayahan dito. Ang kakayahang ito ang nagpabago sa buong mundo. Lahat ng nabubuhay sa mundong iyon noon ay naging nabubulok na bangkay. Tama na, mahinang sigaw ni Lin Moyu, muling pinuputol si Dongfang Jiao. Hindi ko tinatanong ang pinagmulan ng mundo ng pagkabulok. Ang gusto kong malaman ay kung ano ang dapat nating bantayan dito. Anong mga panganib ang naririto? Natakot si Dongfang Jiao sa pagsigaw ni Lin Moyu at dali-daling sinabi, hindi ko alam. Hindi rin ako gaanong pamilyar sa mundo ng pagkabulok. Ang alam ko lang, hinding-hindi tayo dapat makagat ng nabubulok na bangkay. Kung hindi, mahahawa rin tayo ng sakit at magiging nabubulok na bangkay. Sakto sa sandaling iyon, biglang kumulog sa himpapawid. Isang kidlat ang gumuhit sa kalupaan. Nagulat si Lin Moyu nang mapansin niyang kulay lila ang kidlat na iyon, at mayroon pa itong bahagyang maputing liwanag, napakakakaiba. Pagkatapos, mga patak ng ulan ang nagsimulang bumagsak mula sa langit. Ang tubig ulan, sa halip na hugasan ng amoy ng pagkabulok, ay lalo pa itong pinatindi. Isang puting liwanag ang kumislap. Biglang nagliwanag ang balaraw ng buto. Hindi tama ang tubig na ito, nagulat si Lin Moyu. Ang maasim at mabahong tubig ulan ay may malakas na kakayahang tumunaw, hindi niya inaasahang mapapagana nito pati ang balaraw ng buto. Narinig niya ang sigaw sa kanyang tabi. Tumama ang tubig ulan kay Dongfang Jiao, halatang nasaktan siya. Isang kalasag ang lumitaw sa kamay ni Dongfang Jiao, itinaas niya ito sa ibabaw ng kanyang ulo na parang payong upang salagin ang ulan. Nang tumama ang tubig ulan sa kalasag, umusok ito ng berdeng singaw.
Natutunaw ang kalasag sa bilis na kitang-kita ng mata. Kabalyo, KYC. Ito ang unang beses na napansin ni Lin Moyu ang klase ni Dongfang Jiao. Ngunit nang tingnan niyang mabuti, hindi rin ito kamukha. Hindi kabalyo si Dongfang Jiao. Hindi ganoon ginagamit ang kalasag ng kabalyo. Marami nang alam si Lin Moyu tungkol sa mga kabalyo ngayon, nakakita na siya ng iba't ibang uri ng klase nito. Nag-isip siya sandali ngunit hindi pa rin niya matukoy ang katumbas na klase para kay Dongfang Jiao. Mabilis na natunaw ang kalasag, hindi ito makakatagal. Makikita ang pag-aalala at takot sa mukha ni Dongfang Jiao. Sa sandaling ito, bigla siyang nakatanggap ng imbitasyon sa grupo mula kay Lin Moyu. Tinanggap niya ito ng walang pag-aalinlangan. Pagkatapos, itinuro ni Lin Moyu ang kanyang daliri. Kumislap ang puting liwanag sa katawan ni Dongfang Jiao, ang balaraw ng buto ay nagliwanag, sinasangga ang mapaminsalang ulan. Salamat, nagpasalamat si Dongfang Jiao kay Lin Moyu. Kung hindi dahil kay Lin Moyu, malamang ay hindi niya makakayanan. Bagaman marami pa siyang kalasag sa kanyang imbakan, sino ang nakakaalam kung gaano katagal uulan ng ganito? Nagtanong si Lin Moyu, ano pa ang alam mo tungkol sa mundo ng pagkabulok? Sumagot si Dongfang Jiao, hindi sapat ang ranggo ko, hindi sapat ang level, limitado lang ang impormasyong alam ko. Tutal, napakadelikado ng mundo ng pagkabulok. Ang pag-alis dito ay malamang na napakahirap. Sinabi sa akin ni Ama noon na ang dahilan kung bakit ang aming pamilyang Dongfang ang naging pinuno ng imperyo ng Banal na Siya ay hindi dahil sa sobrang lakas namin, kundi dahil ang aming pamilya ang may tungkuling bantayan ang mundo ng pagkabulok. Bago pa man maitatag ang imperyo ng Banal na Siya, umiiral na ang mundo ng pagkabulok. Minsan, sinubukan ng mga nabubulok na bangkay mula rito na pumasok sa ating mundo ng mga tao. Noong panahong iyon, isang ninuno mula sa aming pamilyang Dongfang ang gumamit ng sarili niyang buhay para pigilan sila. Isinakripisyo niya ang kanyang sarili upang bigyan ng sapat na oras ang sangkatauhan. Pagkatapos noon, naging responsibilidad na ng aming pamilyang Dongfang ang pagbabantay sa mundo ng pagkabulok. Nang maitatag ang imperyo ng Banal na Siya, ang aming pamilya ang naging pinuno ng bansa. Matapos makinig, inilabas ni Lin Moyu ang batong pang-teleporte sa kalaliman. Madilim ito at walang liwanag, hindi inaasahang nawalan ito ng bisa. May dalawang posibleng dahilan kung bakit nawalan ng bisa ang batong pang-teleporte sa kalaliman. Una, ang mundo ng pagkabulok ay napapalibutan ng napakalakas na hadlang o pormasayon na humaharang sa lahat ng gamit pang-teleporta. Pangalawa, ang mundo ng pagkabulok ay napakalayo mula sa kalaliman, lumalagpas sa limitasyon ng batong pang-teleporta.
Tutal, limitado lamang ang enerhiya ng batong pang-teleporte sa kalaliman, at may limitasyon din ang distansyang kaya nito. Batay sa oras ng teleportasyon mula sa palasyo hanggang dito, parehong posible ang dalawang sitwasyon. Ang tubig ulan na may malakas na kakayahang tumunaw ay hinugasan ng kalupaan. Gayunpaman, ang tatlong nabubulok na bangkay na nadurog kanina ay hindi nasaktan kahit kaunti. Sa katunayan, nakita ni Lin Moyu na tila lumalago pa sila sa ilalim ng ulan. Ang tatlong ulo ay nakabuka ang bibig, iniinom ang mabahong tubig ulan. Ngunit ang kanilang mga katawan ay unti-unting lumalaki. Pagkaraan ng ilang sandali, tumubo na ang bagong bulok na laman sa ilalim ng kanilang mga leeg. Ang tanawing ito ay nakakakilabot. Muling sumigaw si Dongfang Jiao. Bilang isang babae, natural na matatakot siya sa ganitong tanawin. Umalis na kaya tayo rito? Tiningnan ni Dongfang Jiao ang nakakatakot na tanawin sa harap, nanginginig ang puso. Umalis, saan tayo pupunta? Aling direksyon? Tanong ni Lin Moyu. Ang paligid ay puno ng maitim at mabahong amoy, hindi niya alam kung saan ang tamang daan. Sabi ni Dongfang Jiao, pumunta tayo sa gitna. Naaalala ko na sa gitna ng mundo ng pagkabulok ay may isang lihim na lugar. Ang lihim na lugar na ito ay may pormasayo ng teleportasyon na maaaring magpabalik sa mundo ng mga tao. Bakit ngayon mo lang sinabi? Tanong ni Lin Moyu. Bahagyang nahiya si Dongfang Jiao. Medyo natakot kasi ako kanina, kaya nakalimutan ko. Hindi ito pinansin ni Lin Moyu at nagpatuloy sa pagtatanong, kung gayon, paano tayo makakarating sa gitna? Umiling si Dongfang Jiao. Hindi ko alam. Kung gayon, parang wala ring sinabi, naisip ni Lin Moyu. Hindi alam ang direksyon, hindi alam kung gaano kalaki ang mundo ng pagkabulok, mukhang hindi ito madaling hanapin. Dahil ganito ang sitwasyon, hindi nagmadali si Lin Moyu na kumilos. Sa ngayon, medyo ligtas pa naman dito. Kailangan munang linawin ang lahat bago gumawa ng hakbang. Pag-isipan muna bago kumilos. Sa pagharap sa ganito kakaibang mundo, napakaingat ni Lin Moyu. Hindi kumilos si Lin Moyu. Lalo namang hindi nang ahas gumalaw si Dongfang Jiao.